Another sweet moments update ng mag-inang Angelica Panganiban at Baby Bean. Nakahiga sa paa ni Bean si Angelica habang nanood sila ng T V. At ang pinaka-sweetest moment ng mag-ina ay yung naka-smile si Bean at nagsabihan silang dalawa na mahal kita.
Mahal kita.
Nakakaaliw naman ang mukha ni Bean na nagkalat ang tsokolet sa bunganga niya na hindi niya alam.
Hmm, tignan mo itsura mo.
Noong tiningnan niya ang mukha niya sa salamin ay natatawa na rin ito, pero panay pa rin ang kain niya ng tsokolet at grabe naman ang tawa ng Mami Angelica niya.
Ganda ba yan?
Nakasuot ng sombrero si Bean at sinabi ng mami niya na super ganda ito at nagsasalita siya at kinakausap ang mami niya.
Wow, can I see your face? Ang ganda! Baby. Baby bride. Hmm.
Noong inulit ni Angelica na sabihin ang ganda mo naman, naka-smile at biglang tumalikod si Bean at naglalakad na may kasamang sayaw.
Mm, ganda mo naman.
Pagkatapos paliguan ni Angelica Panganiban si Bean, ipinakita nito kung ano ang shampoo ang gamit nila.
Ito ay mabangong shampoo!
Samantala, nagkaroon naman ng banding ang mag-ama sa pagkain. Ang sarap ng tawa ni Bean.
Paano, paano? Dami sabaw nakain. Oh.
Gustong-gusto nito ang sabaw at siya pa mismo ang may hawak ng kutsara niya para sumandok ng sabaw.
Sabaw. Wow!
Good vibes bonding naman ng tatlong magkaibigan na sina Angelica Panganiban, Kim Chiu at Bela Padilla habang sumasayaw.